Life is good, everything is okay. Got a smile on my face, it's a beautiful day.
Edward Barber, Shanaia Gomez, and Jeremy Glinoga nagbalik tanaw. Pero bago natin simulang panoorin at pag-usapan, ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Sa kakatapos nga lamang na I Want ASAP episode ay nagbalik tanaw itong sina Edward Barber, Shanaia Gomez at Jeremy Glinoga sa mga bagay na nagawa nila sa araw ng Mother's Day. Heto, panoorin at pag-usapan natin ang naturang video.
But of course, we're gonna be getting to our guests as well in a bit. Yes, Shanaia.
Ano, Edward and Jeremy, I want to ask you guys. Syempre, when it comes
Ang sweet naman ni Jeremy Glinoga, 'di ba? Alam mo yung mga ganong simple gesture ng aming mga anak, o 'di ba? Sa aming mga nanay, yung maglaan ka lang ng oras na kami makasama, lalo na eto si Jeremy, 'di ba? Nag-effort siya na sunduin ng kanyang mama na may dala-dala pa siyang roses, 'di ba? Talagang ano 'yon, sobrang naa-appreciate namin 'yon bilang isa rin akong ina na gagawin sa akin yun ng anak ko, 'di ba? Sobrang appreciate namin 'yon. Napaka-sweet naman ni Jeremy Glinoga, 'di ba? O Jeremy, I'm sure na sobrang happy at sobrang proud, 'di ba, ang mama mo sa iyong ginawa, 'di ba? Yung maglaan ka lang ng oras para siya sunduin na tapos meron pang bonus na may dala-dala ka pang roses, 'di ba? Ang sweet-sweet naman ng batang ito, 'di ba? Mapapa sana all ka talaga. O siya, bago tayo magkaiyakan, ayan, ipagpatuloy na natin ang pagbabalik tanaw nito ni na Edward Barber, Shanaia Gomez at Jeremy sa kanilang alaala sa kanilang mga mother.
For with her, and this was right after the Voice and everything. So nagulat siya that I was just standing there with flowers for her. So parang
Sometimes it's the smallest
Parang simple lang, no? Simple lang yung gusto ng mga nanay natin. They don't want the world. They just want our hearts. <laughs> It's not actually as hard as some people might think.
Tama.
Ako, I'll answer next, Shanaia. I think I'd like to think, Mom, sana, confirm mo kung <laughs> tama o hindi. My mom had to go get something, some papers done. She asked if I could go with her on Wednesday.
So I went with her because I know she won't ask me if she doesn't, you know, if she doesn't really want it. Pwede, pwede. Actually, ang flowers na gusto ng nanay ko ay flour, yung pang-bake, yung harina.
<laughs>
<laughs> Kaya my mom can do more with that than she can with the nice flowers. Pero preference na lang yon. But
100% sang-ayon ako sa lahat ng sinabi dito ni Edward Barber. 'Di ba? Kami kasi mga parents, 'di ba, lalo-lalo na ang mga magulang, kapag ikaw meron ng teenager na mga anak, 'di ba? Minsan wala na silang time dahil busy-busy na sila sa kanilang mga buhay. Sobrang nag-i-explore na sila, 'di ba? Ganyan. Tapos minsan mas madalas na mas gusto nilang kasama ang kanilang mga friend. Kaya sobra naming naa-appreciate kapag ang aming mga anak ay naglalaan ng oras na kami ay samahan, lalo na ito, 'di ba? Nagkaroon pa si Edward ng biglaan, 'di ba? Na i-donate niya ang kanyang mother, 'di ba? Sobrang nakaka-appreciate 'yon, 'di ba? Tapos alam na alam talaga niya kung ano ang gustong-gusto ng kanyang nanay, 'di ba? At eto nga ang rose na ano, yung sa pagbe-bake, 'di ba? Dahil alam na alam naman natin lahat na ang mother ni Edward Barber ay napakagaling mag-bake ng mga cookies, ng mga cake, ng mga bread, 'di ba? Na sana, natikman ko na naman na talaga namang napakasarap, lalo na yung parang oatmeal yung ginamit ni Mami Cathy sa kanyang cookies, 'di ba? Ang sarap-sarap noon, 'di ba? Kahit inilagay namin sa ref siya, ay hindi siya tumitigas, still smooth pa rin at malambot, masarap kainin, 'di ba? Oh, 'di ba? Siya, ipagpatuloy na natin na nasabing video, talaga namang nakaka-touch bilang isang nanay din ako na marinig mo ito na ginagawa ng mga kabataan sa kanilang mga magulang, lalong-lalo na ngayon na araw ng ating mga ina, o 'di ba? Pagpatuloy natin ang nasabing video.
yeah, it's just very, very special for me to have that moment kasi nakita ko yung nanay ko na masaya. And that's something that I savor.
I think more than anything, lalo na for us now, or a lot of Filipinos actually can relate. Parents that are OFW, mothers that are OFW, mothers that maybe not out of the country but are out of the province working.
Yes.
So they can definitely relate na more than anything, our parents just want us to be good people and they want to have to spend time with us. Yun lang talaga.
At sang-ayon naman ako dyan sa sinabi ni Shanaia Gomez. 'Di ba? Kahit sino pa, 'di ba, na magulang, yan ang pangarap at dasal namin sa aming mga anak, sa kanilang paglaki, ang maging mabuting tao, 'di ba?
Napakababait at talaga namang na-appreciate din at alam din ng mga batang ito, 'di ba? Talagang mapapasana all ka na ganito lahat ng kabataan, 'di ba, na iniisip nila kung ano ang hangad, 'di ba? Napakasimple lang ng hangad at pangarap namin mga magulang sa kanilang mga anak, maliban sa makatapos sila ng kanilang pag-aaral, kundi lumaki sila na mabuting tao, 'di ba? Ay nako, kayo mga kamarites, ano ba ang inyong mga nagawa sa inyong mga magulang? Yan, i-comment na ninyo yan at atin yang pag-uusapan sa aking mga susunod na video. At sa mga subscriber ko na nanatili pa rin dito sa aking YouTube channel, maraming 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 salamat po sa lahat po ng mga mothers dyan. Oh, happy Mother's Day po sa inyong lahat. At sana ay maglaan kayo ng oras. Ayan, kung wala man o hindi nyo kasama ang inyong mga magulang, ang inyong mga mother. Ayan, meron na tayong messenger. O, di ba? One text away lang para i-greet nyo ng simple man pero very meaningful sa inyong mga magulang ang inyong mga mensahe. 'Di ba? O, FaceTime na, FaceTime na, may oras pa, habol para sa Mother's Day. O, 'di ba? At sa mga nagustuhan ng video ito ay huwag po ninyong kalimutang, ayan, mag-subscribe po, i-click po ang bell button para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa. Hanggang sa muli, paalam!
You make me feel beautiful, so beautiful. I feel beautiful with you.